Magandang araw po at magandang gabi sa mga nakakapanood sa gabi. Kamusta po kayo lahat at nandito naman po tayo sa A M V o AVOY Mix Videos. Sa mga gusto po ng ganitong klase ng usapin o mga videos, subscribe lang po kayo dito sa ating channel. So ngayon po ay punta na po tayo dito sa ating topic. Ito po ay tungkol doon sa uh, sampung utos ng Diyos na ibinigay kay Moises. Maraming mga uh, mga Kristiyano na nagtatalo-talo tungkol dito kung ano ba talaga ang uh, bisa nito sa mga naniniwala o mga tagasunod ni Kristo. Ito ba ay tungkol sa mga para lang sa lumang tipan o sa bago? So dito po sa videong ito, uh, matuto po tayo at malalaman po natin kung uh, ano ang bisa nitong sampung utos ng Panginoong Diyos. Ito po at uh, panoorin na po natin ang video at sama-sama tayong matuto. Sige po.
Magandang araw po sa lahat ng mga tumatangkilik ng ating videos o tagapakinig. At gayon din naman ay magandang gabi sa makakapanood sa gabi. At sa pagkakataong ito ay uh, muli natin bubuksan yung usapin tungkol doon sa sampung utos at yung utos na ibinigay ni Kristo. At kung bakit po muli nating bubuksan ay dahil marami ang nalilito. At hindi po natin gusto na malito yung ating mga tagapakinig. Ayaw po natin yan, kaya pipilitin po natin ipaliwanag dito sa video ito. Ngayon ay dumako na po tayo sa ating paksa. Gusto ko pong malaman kung kayo po ay talagang nananalig sa Biblia. Dahil kung kayo ay nananalig sa Biblia, ay paniniwalaan niyo at pananaligan yung mga nakasulat dito. Mapa, lumang tipan man ito o bago. At gusto ko pong maintindihan ninyo na kahit isa sa mga letra nito ay walang salungat. Yung pong mga naninindigan na may pagkakasalungatan ang salita ng Diyos sa pagitan ng luma at bagong tipan, sila yung mga naging bunga ng maling katuruan dahil sa kakulangan sa pag-unawa. Hindi lang kasi sapat yung talino. Dito isinasaalang-alang yung pag-ibig ng Diyos at yung wisdom.
Yung lumang tipan po ay hindi po dapat natin isinasa isang tabi at pahahalagahan ho natin yung bagong tipan. Hindi po dapat ganon. Alalahanin niyo po, ito po ay magkasama sa iisang banal na kasulatan, ang luma at ang bagong tipan. Yung nag-iisip na may pagkakasalungat yung mga ibang nakasulat sa lumang tipan doon sa bagong tipan, maliwanag po na para nyo nang niloloko yung sarili ninyo kasi parehas naman ninyong pinaniniwalaan ito. Iisang Biblia lang ito. Iisang kasulatan na mula sa Diyos. Naniniwala kayong galing sa Diyos yan, pero sinasabi nyo sa isip ninyo na may pagkakasalungatan. Para nyo na rin hinusgahan ang Diyos na wala siyang isang salita. Sariling salita niya, nilalabanan niya. O sariling salita niya, kinokontra niya. Malabong mangyari yon. So niloloko nyo ang sarili nyo pag sinasabi nyo ito ay may pagkakasalungat. Wala po. Ang lumang tipan ay naka-align doon sa bagong tipan. Walang binago, kundi may idinagdag at may pinagtibay lamang. May mga bagong itinuro doon sa bagong tipan na hindi na ituro doon sa lumang tipan. At iyon ay ang pagpapalaganap ng pag-ibig. Dapat maintindihan niyo po yun. Doon sa lumang tipan, mababasa ninyo na bawal, bawal ang ganito, bawal ang ganyan. Ang pagtuturo tungkol sa pag-ibig ay hindi na idiin doon sa lumang tipan. Sa panahon ni Kristo, bagong tipan, ito ay binigyang diin, ang pag-ibig. Ngayon ay patutunayan natin ayon sa nakasulat sa Biblia, Mateo chapter five, seventeen, eighteen. Huwag ninyong akalain na parito ako upang ipawalang bisa ang kautusan at ang mga propeta. Naparito ako hindi upang ipawalang bisa ang mga iyon, kundi upang tuparin. So tutuparin niya ito, hindi ipapawalang bisa at hindi rin papalitan. Maliwanag po iyon. So, kung hindi kayo naniniwala, iisa-isahin po natin yung Ten Commandments kung may contradiction ito doon sa bagong utos ni Kristo. Sa unang utos po, sinabi na wala kang magiging ibang Diyos maliban kay Yahweh o sa Ama. Ito ba ay binayolate ng bagong kautusan ni Jesus? Ang sabi po doon, ibigin mo ng buong puso, buong kaluluwa at lakas. Wala pong contradiction doon. Kahit si Kristo mismo, hindi siya naging kontra Bagaman isa siyang Diyos na nagkatawang tao, hindi niya sinabing sambahin mo siya. Ang sinabi niya, parangalan niyo ang Ama. Ang, am, sa Ama kayo magpasalamat, siya ang sambahin niyo. Para hindi ka o kayo malito, hindi malito ang tao. Dahil aakalain nilang mayroong dalawang Diyos. So wala siyang kinokontra dun pa lang sa unang kautusan. Sinunod niya yon. Ikalawang utos ho ay huwag kang gagawa ng mga imahe, rebulto na gagamitin mo sa pagsamba kasi ang Diyos ay seloso. Ayaw niya ng mga ganyan. Sinunod ulit ni Kristo yon. Kasi si Kristo ay thirty years na naging karpintero. thirty years. Ginampanan niya yung pagiging karpintero. Ni minsan hindi siya gumawa ng mga sinasabi na imahe para gamitin lang sa pagsamba. Hindi po. So sinunod niya yung ikalawang utos. Pangatlo ay huwag mong gagamitin ang ngalan ng Diyos sa walang kabuluhang bagay. Eh mas lalo ito, hindi po ito ginawa ng Diyos, hindi naman palabiro si Kristo. Hindi siya nagsasalita ng walang kwentang bagay. Laging lahat ng sinasabi niya may kabuluhan. So nasunod niya itong pangatlo. Pang-apat ay ipangilin mo yung araw ng pamamahinga o yung Sabbath day. Ginawa kasi itong banal ng ating Panginoong, uh, Panginoong Diyos, Yahuwah Yahweh. Mga tagapakinig, sa tingin nyo ba binayolate ni Kristo to o kinontra ni Kristo to? Nilabag ba ni Kristo yung pang-apat na ito na kautusan? May nasusulat ho ba na bawal tumulong sa araw ng Sabat o sa araw ng pamamahinga? Ang sinasabi po doon ay bawal gumawa. Bawal ho magtrabaho. Yung trabahong yon, ang tinutukoy doon, yung trabaho na meron kang pakikinabangan na para sa iyo o may bayad. At ang ginawa po ni Kristo ay pagtulong kasi may dinala sa kanyang may sakit at pinagaling niya ito ng walang bayad. Ito ay isang uri ng pagtulong, hindi po ito isang uri ng pagtatrabaho. Magkaiba po ang pagtulong o pag-rescue sa mga nangangailangan doon sa pagtatrabaho. Pagtatrabaho para kumita, para mabuhay, magkaiba po iyon. Wala pong kautusan na nagsasabing bawal tumulong sa nangangailangan sa araw ng Sabat. Kaya hindi po ito kinontra o nilabag ni Jesus.
So siguro po doon po sa mga sumunod na utos, yung panglima, igalang mo ang iyong ama't ina, huwag kang papatay, huwag kang magnanakaw, huwag kang mangangalunya, huwag kang magbibintang at huwag, huwag kang mag-aari ng hindi mo pag-aari. Siguro po ay wala na po tayong pagtatalunan pa doon at nakakasiguro po tayo sa mga utos na sumunod ay siguradong nasunod po yan ni Kristo dahil hindi po siya pumatay, hindi siya nagnakaw at sigurado akong iginalang niya ang kanyang ama't ina. Hindi rin siya nangalunya at hindi rin po siya nag-ari ng hindi sa kanya. So sino po yung saklaw ng kautusan? Siyempre yung mga Israelita. Sa kanila ibinigay yan eh. Yung mga Hudyo. Pero naniniwala ba kayo na walang kapamahalaan dito sa lupa na hindi nagmula sa Diyos? Siyempre naniniwala ako dyan. Dahil nakasulat yan. Walang kapamahalaan sa lupa na hindi nagmula sa Diyos. At malaking porsyon ng kapamahalaan sa lupa ay lahing mga Hentil. At ang batas ng Hentil ay ayon doon sa budhi nila. At sa budhi nila, Diyos ang nagtanim nun. Marahil ay mas strikto at mas mahigpit pa yung batas nila noong mga panahon noon dahil karamihan sa mga Hentil noon ay mga matatagumpay na bansa, mga malalakas na bansa, mga mauunlad. Ngayon, kung ikaw ay isang Hentil at umabot o nakarating sa iyo ang mga utos na ibinigay lamang doon sa mga Israelita, ito po ay nangangahulugang niloob ng Diyos na mapabilang ka. So doon sa mga Kristiyanong sinasabi na hindi sila saklaw ng kautusan, sige nga, patunayan niyo sa akin. Pumatay kayo, magnakaw kayo, mangalunya kayo. Kaya ba ng budhi niyo yon? Di ba hindi? Di ba may budhi na nagsasabi sa inyo na bawal yan, uusigin kayo ng konsensya nyo, hindi nyo kayang gawin yan. Kasi nakatanim sa mga puso ninyo yung mga kautusan na yan. So saklaw kayo. Ngayon, paano bang ang tao ay uh, nakakalaya sa kautusan kahit may bisa pa ito, kahit saklaw ka pa nito? Siyempre, dapat makipag-isa ka kay Kristo. Pero papaano nga? Papaano nahihiwalay ka o nawawalan ng bisa sa iyo yun? Simple lang po, bibigyan ko po kayo ng logic. Halimbawang papasok ka sa isang kumpanya. Siyempre, mayroong mga batas sa loob ng kumpanya. Isa na rito yung batas na pagbabawal manigarilyo. At ang mga batas tungkol sa paninigarilyo ay tamang oras sa paninigarilyo at kung saan ka lang pwedeng manigarilyo. Ngayon, kung ikaw naman ay hindi naninigarilyo, sa tingin mo ba may bisa sa iyan kahit saklaw ka niyan? Hindi. Kasi hindi ka naman naninigarilyo.
So, nagkakaroon lang ng bisa yung batas na yon na ginawa ng isang kumpanya kung ikaw ay naninigarilyo. So kung ikaw po ay hindi naman mamamatay tao, may bisa ba sa'yo ang batas na yon? Wala. Hindi mo nga papansinin yung batas na yan. Kung ikaw ay hindi naman magnanakaw, may bisa ba sa'yo ang batas tungkol sa pagnanakaw? Wala. Kasi hindi ka naman nagnanakaw. Pero saklaw ka ng mga batas na yan. Ito po yung hindi natin naiintindihan eh. Saklaw ka pero walang bisa sa'yo kasi hindi mo naman siya gawain. Isa pa sa gusto kong ipaintindi sa mga tagapakinig natin na magkaiba po yung tipan at utos. Ang tipan po ay agreement o pakikipagkasundo. Lu- yung lumang pakikipagkasundo ng Diyos sa tao at yung bagong pakikipagkasundo. So sa pakikipagkasundo ito, may nabubuo po tayong mga batas at utos. So sa unang tipan o unang kasunduan ng Diyos sa tao, may mga batas na naisagawa. So dumating yung panahon na kailangang magkaroon ng panibagong tipan dahil sa katigasan ng ulo ng tao. At yung doon sa bago, panibagong kasunduan ng Diyos sa tao, merong mga batas na pinagtibay at dinagdagan, hindi pinalitan. At patungkol doon sa dalawang pinakamahalagang utos ni Kristo, nasusulat po doon sa Mateo twenty-two forty, sa dalawang utos na ito nakasalalay ang buong kautusan ni Moises at ang mga katuruan ng mga propeta. Maliwanag po yun. At Mateo chapter five eighteen, tandaan ninyo, maglalaho ang langit at ang lupa, ngunit ni isang tuldok o kudlit man ng kautusan ay di mawawala ng bisa hanggat hindi natutupad ang lahat. Ngayon ay uh, may magandang balita po ako doon sa mga nagtuturo na yung mga batas ni Moises ay mawawala ng bisa o nawala ng bisa. May magandang balita po sa inyo. Napakabuti ng Diyos po sa inyo. Ito po sa Mateo five, chapter five, nineteen. Kaya't sino mang magpawalang bisa sa kaliit-liitang bahagi nito at magturo ng gayon sa mga tao ay magiging pinakamababa sa kaharian ng langit. Napakabait po ng Diyos. Ligtas pa rin kayo. Maswerte kayo. Napaka buti ng Diyos kasi ligtas pa rin kayo. Yun nga lang, pinakamababa kayo sa kaharian ng langit. So hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat po hanggang sa susunod na i-upload na video.
So, yun po, no? Napakaliwanag po ng pagkaka-explika, no? Simple lang naman po. Ang sinasabi lang po dito sa video na ito na hindi ka saklaw ng batas kung hindi mo naman talaga yon ginagawa. So, wala nga bisa sa iyo ang batas na yon kung hindi mo naman talaga yon gawain. Kasi, halimbawa nga, uh, sa no smoking, ano, uh, yung batas na sinasabing bawal manigarilyo, kung hindi ka naman naninigarilyo ay walang bisa nga sa iyo yon at hindi para sa iyo ang batas na yon. Para lang yon sa mga naninigarilyo. Parang ganun po ang uh, ibig sabihin o ipatungkol ng video na ito tungkol sa mga sampung utos. So, merong mga natatali at merong mga hindi natatali sa sampung utos ng Diyos. So, iyon po yon. So, maraming maraming salamat po sa inyong oras at sa panahon para matuto sa mga ganitong aral ng Biblia. Hanggang sa muli po, magkita-kita po tayo muli dito sa A M V Channel, AVOY Mix Videos.